Yung amo mo, ang sabi ko, hindi pa siya kumain. Cellphone na naman ang hawak. Pag siya may cellphone na hawak, ikaw ang papaluin ko. Ha? Ikaw ang papaluin ko. Gaganunin ko si Mika. Di ba kumain ka na muna? Sabi ko.
Mama, masakit.
Eh, paano hindi naman siya kumakain eh? Ang aga-aga, yan na agad yung hawak niya, cellphone. Kaya kapag may ginawa siya, ikaw ang papaluin ko. Ha? Ha? Ayaw niya kumain. Ang aga-aga, hindi pa nagbe-breakfast. Tingnan mo. Bitawan mo yan. Bitawan mo yan. Bitawan mo yan.
Ayoko.
Bitawan mo yan.
Ayoko.
Bitawan mo yan. Bitawan mo yan. Ikaw ang papaluin ko. Hindi. Huwag mong harangan si Mika. Shh! Kain ka na muna.
No.
Kumain ka muna. Kumain ka muna.
Ayoko na.
Kumain. Kumain ka muna. Kumain ka muna.
Parang
Kumain ka muna.
Ayoko.
Para siyang nagsasalita.
Stop!
Ayoko.
Nagsasalita.
Mama.
Eh! Eh! <laughs> Alis ka na dyan! Papagalitan ko siya kasi hindi pa siya kumakain. Ayan na agad yung cellphone na hawak niya. Ikaw naman, gusto mo, lagi mo siya pinagtatanggol. Hmm? Hindi naman siya kumakain pa eh. Ang aga-aga, cellphone naman agad ang hinahawakan niya. Ikaw, kumain ka, kakain ka rin. Siya, hindi pa. Kumain ka muna. Ikaw, kumain ka rin muna. Para hindi ako nagagalit. Ano? Ha? Pinapagalitan ko yung si Mika para hindi hawak ng cellphone agad. Sige, baba ka na muna. Mika? Hindi nakikinig? Alis ka dyan.
Mama.
Alis ka dyan. Kumain ka muna.
Ayoko.
Hindi ka na naman nakikinig sa akin. Kumain ka muna. Kumain ka muna.
Ayoko.
Tigilan mo yung cellphone. Kapag gising sa umaga, pagkain muna bago kang ano-anong gagawin. Walang pasok ngayon. Walang pasok pero bawal ang cellphone kasi kailangan nagbabasa, hindi mo na nag.
Mama.
Yung buhok mo, yung buhok mo, yan.
Aray ko, mama, mama.
Gugupit-gupitin ko to, gugupit-gupitin ko to, gugupit-gupitin ko to. Asan yung gunting ko? Mukhang OA.
Mama, wag yun.
Gusto mo tong gunting?
Ayoko.
Gugupitin ko yung buhok mo. Gugupitin ko. Sige, kakain ka na muna ah.
Ayoko.
Ikaw, kumain ka rin ha?
Mama, mama.
Kain mo na.
Mama.
Kumain ka muna, kumain ka muna.
Ayoko.
Kumain ka muna. Alis, ang bigat mo. Kumain ka muna. Kain ka muna.
Masakit.
Umi, tabi naman, inaawat mo ako, pinapagalitan ko siya. Kasi hindi siya nakikinig sa akin. Tabi, ha?
Mama, masakit.
Ay, ay, sorry, sorry, sorry. Hindi na ako magagalit sa kanya. Tapos padaan mo na, ah, padaan mo na, ah. Kasi parang makikinig siya sa akin. Makulit ka kasi eh. Sabi na, kakain ka muna. Kakain ka muna, sabi ko. Makulit kasi si Mika eh. Ayaw nang makikinig. Kumain ka muna, dali na.
Mama. Mama, ayoko pa.